Narito ang aking report. Maliban sa mga pulis at sundalo, wala gaanong makikitang pagbabago sa mga kalsada ng Tacloban 6 na araw matapos tumama ang super typhoon. Mga nilut na produkto hayagang ibinibenta sa daan. May maipanlaman lang sa sikmura. Ang mga patay nasa tabi lang, pati punerarya humihingi ng saklolo sa pag-estima sa mga ito. Hinaing din ang halos lahat ng aming mga nakausap. Wala man lang nakarating sa kanilang anumang tulong mula sa gobyerno.
Wala pa rin suporta ang gobyerno, ma'am. At mahina yung kwan, pasilidad.
Wala ang dumarating ditong relief goods.
Mayroon pero hindi pa namimigay, napamimigay.
Kasi nga ni, wala kaming bigas na makuha eh. Yun ang problema namin sa mga bata.
Ay, itong mga bata, ano hong pagkain nila?
Yun, noodles.
Noodles din.
Oo.
Ang mga evacuee na sumilong sa Redemptorist Church, kanina lang daw nakatikim ng relief goods mula pa sa isang NGO. Ang simbahang ito nagsisilbi ngayong evacuation center ng daan-daang mga pamilyang nawala ng bahay malapit sa dagat. Katapat lang kasi nito, dagat na mismo. At iilan lamang sa mga evacuation center. Katulad nito ang buo matapos tumama ang Super Typhoon Yolanda dahil marami bumigay. Pero nakakatuwa, Father, yung altar nyo, may nagluluto, may naghuhugas ng pinggan, may mga pamilyang nakatulog.
Oh.
Talagang parang hindi na po simbahan ito.
Hindi na talaga simbahan. But anyway, the church is not a building, but rather people of God.
<laughs>
No? Para sa akin, basta ang tao, buhay na.
Kumusta ho kayo? Ang ganda naman ho ng bahay nyo, altar. Oo, okay.
Kay mapadpad, ma'am.
Oo, wala na ho yung bahay nyo.
Wala, na wash out lahat.
Oo. At least dito, ligtas na ligtas kayo, nasa altar kayo.
Oo.
Oo. <laughs> Malapit kayo sa Diyos dito.
Malapit.
Oo. Nagluluto kayo at naghugas ng pinggan sa altar.
Hindi, doon sa labas naghuhugas.
<laughs> Pero at least ang bahay nyo ngayon, altar, ano ho?
Malaki na bahay namin.
Sa gitna ng sobrang hirap at pasakit, mabuti na lang at meron pa ring mga nakahandang tumulong. May mga katulad nila na tumutulong at maski papaano naiibsan yung paghihirap ng mga nawala ng bahay, nawala ng mga mahal sa buhay. Hindi nila alam kung ano ang dadatnan nila sa kanilang kinabukasan. At least meron mga nurses, doctors na nag-volunteer to help on their own.
Nag-post lang po ako sa Facebook, tapos marami pong nag-respond.
Wow!
So, ito po lahat ng mga gamot. I was able to raise about 200,000 and boxes of medicines po.
Wow! Oh. Pwede ba makamayan kita? Thank you, ha? For all the good work that you do. Bakit mo ginagawa ito?
Ayan.
Kasi po yung family, my brother, and my sister, and my mother was here during the typhoon.
Ah, okay.
Oh, so after 3 days, ay, ano po, nakaligtas po sila.
So ito yung payback mo.
Yeah.
Isang Korean church organization naman ang inabutan naming namimigay ng tubig, bigas at damit.
In Korea, there are many Filipinos. They are Christian. So we heard from there, their family get suffered. So we just left from Korea yesterday, and we arrived here by boat. Yeah.
Ganito kahirap ang sitwasyon pa rin dito sa syudad ng Tacloban. Ang mga tao pumipila ng pagkahaba-haba para lang makakuha ng ilang bote ng tubig na kanilang maiinom at magagamit.
Po, wala na po kaming tubig.
Wala talaga tubig sa
Wala po, ma'am. Madumi po ang tubig namin.
Eh, paano yun? Ang lakas ng ulan, magkasakit ng mga bata.
Kailangan po kasi ito, ma'am, kasi walang tulo yung tubig. Kailangan namin, ma'am, pagkain, ma'am. Pagkain po.
So ito yung bodega ng mga relief goods. Sa nakikita natin, marami, sapat. Ang naging problema lang, ayon kay Secretary Dinky Soliman ng DSWD, ay yung distribution dahil yung mga truck, puro nagkandasira. Hindi itinatanggi ni DSWD Secretary Dinky Soliman na naging mabagal ang distribution ng relief goods. Wala raw halos kasi silang magamit na masasakyan nung una at kinailangan pa nilang maghanap ng bodega para sa paghahanda ng mga ipamimigay.
So, palagay ko dahil nagdatingan na yung mga truck kasi naging maliwanag na, na-clear na ang daan ng engineering at ng DPWH, bibilis na ito. Dumating na rin ang mas maraming goods sa pier at sa C-130. So, pero Jessica, <laughs> complex emergency. I mean, palagay ko ang pinaka matindi dito, yung araw-araw nakikita mo yung tao na nangangailangan at binibigay mo, pero hindi nga sasapat eh sa trauma ng nadaanan nila.
Kaninang hapon, muling sumama ang panahon. Nakakaawa ang mga kababayan nating hindi umalis sa pila, makapag-charge man lang ng kanilang cellphone. Ang mga komunidad na nakaharap sa dagat ang talaga namang tinamaan ng matindi. Hindi lang ilang bahay ang tinamaan, kundi buong mga komunidad. At ang malungkot nito, buong syudad ng Tacloban, ganito halos ang itsura. Ang estimate, 95% Ang totally devastated.
The tsunami from 2004. That was, yeah, in Thailand, Indonesia, Sri Lanka. I went to Sri Lanka to deal with that one. The situation here is complicated by the geography because everything was pretty much knocked out of action in terms of being able to provide a forward base. I mean, you'll have seen the airport here. That's pretty much as good as it gets for a lot. And
Oras ngayon ang hinahabol bago tuluyang madesperado ang mga nabagyo nating kababayan. Nakaligtas man daw kasi sila sa kamatayan, hindi naman matiyak kung hanggang kailan magtatagal ang kanilang kalbaryo.